Ngayong araw guys ay bumalik na naman kami sa dagat at nanguha kami ng napakalaking kugita at papaksiwin namin at ipufood trip dito sa dagat namin at for sure na mabubungkag na naman at mawawagtang na naman ang mga bahaw namin, kaya tara samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video, dahil napakaganda ng panahon at pupunta na naman tayo ng dagat. At bago tayo pumunta ng dagat ay bahugan muna natin si Max ng pagkain niya dahil naguguslat, nagugutom na siya. At syempre bago tayo umalis ay i-check muna natin yung van natin na si Bruno. As you can see naman guys, hindi talaga ako nagmamahay kung ito yung naging sasakyan ko dahil sobrang sinaw pa at sobrang kondisyon pa talaga. Kung nakikita nyo naman guys, hindi muna natin siya dadalhin dahil baka magasgas siya pag dinala natin dito sa dagat. At sa puntong ito ay bumiyahe na nga kami at kung nakikita nyo naman guys, yung daan namin sobrang batuhon talaga at sobrang libaong. At kung daan ka dito may makikita kang kabaw talaga na sobrang sarap i-food trip. At sa puntong ito ay dumating na nga kami at kasama nga pala namin yung pamilya namin, sila mama at sila papa, dahil mangunguha kami ng kugita. At sa puntong ito dahil taob-taob pa, mangawat muna tayo ng baruto dito at si mama yung nag-urihin ng panguha ng baruto dito. Sinugo niya kami at nilimasan ko naman at ayan na nga, nilahungan na nga namin. As you can see naman guys, napakaganda talaga ng panahon. Yung boses ko lang yung hindi maganda dahil napagaw ako sa kakasinggit kagabi. At sa puntong ito ay dumating na nga kami dito sa unasa namin at inandam na kaagad namin yung trapal namin dahil magpapandong kami dito dahil sobrang init dito sa dagat at baka makapagtong ka kapag dito ka wala kang trapal. At sa puntong ito at nagsima-sima na nga muna ako ng kamuti dito dahil napakasarap talaga ng kamuti sa dagat. At sa puntong ito habang nagsuroy-suroy kami ni Papa dito sa dagat ay may sumalubong kaagad sa amin na kugita at gusto na din raw magpahuli. As you can see naman guys, talagang sobrang ganda talaga dito sa dagat namin at sobrang daming kugita. At ayun kung nakikita nyo naman, hindi na pinasaylo ni Papa yung kugita, tinusok niya na at kinitkit niya na. At talagang nalilisudan si Papa sa pagkitkit dahil wala siyang ngipon. At ayun kung nakikita nyo naman guys, parang kinilaw na ni Papa yung kugita at hindi niya na pinasaylo talaga. At tinusok niya pa dahil hindi siya nakontento dahil yung ngipon niya ay hindi makadot talaga. At sa puntong ito ay may nakita na naman kaming buho ng kugita dito. At ayun na nga, sinilip na nga ni Papa kung meron bang laman o wala. At kung nakikita nyo naman guys, kailangan mo talagang tiparahin yan dahil hindi mo malalaman pag hindi mo sinaom. At ayun na nga, kung nakikita nyo naman, may laman daw sabi ni Papa. At ayan, tinusok niya na nga, niluglog niya na nga. Imposible hindi magawas yung kugita dyan. At you can see naman guys, talagang naghinay-hinay na paggawas yung kugita. Kung nakikita nyo naman, napakalaking kugita talaga yung nakita ni Papa dito. At ayan na nga, hinakop niya na nga, hindi niya na pinasaylo. At ayan na, kisi-kisi pa nga yung kugita. At ayan na, sobrang nahadlok ako sa nakita ko dito na kugita. As you can see naman guys, napakaraming kugita talaga dito sa amin. At kung nakikita nyo naman, sobrang lalaki pa at naglimba-limba pa talaga at pumapalag pa yung kugita at tinusok na nga ni Papa. As you can see naman guys, dahil hindi makapaak si Papa, ako na lang yung pumaak dito sa kugita. Kung nakikita nyo naman guys, at talagang nalilisudan ako at nahihirapan ako sa kugita dahil umaato at pumapalag talaga siya.
Kuan ita.
Basin mahawidan ko ani.
Maglisod kag paa kay.
As you can see naman guys, talagang nahadlok na ako dito sa kugita dahil sobrang laki. Kung nakikita nyo naman, sobrang kilo talaga yan.
Yawa. Yawa maaway man.
Ibta lang kuan para ka maglisod kuan ibta.
As you can see naman guys, yung makugita talaga dito ay talagang pumapalag sila at minsan nga yung iba namamaak pa. Kaya napungot ako, pinaak ko na nga rin sila at hindi ko na pinasaylo at nagkinit-kitay talaga kami ng kugita. Kung nakikita nyo naman guys, napakalaki ng kugita at hindi ko na pinasaylo at parang kinilaw ko na talaga yung kugita dito sir dahil napupungot at nalalangot na talaga ako sa kanya. Ewan ko ba sa kugitang to, parang walang kamatayan kaya tiniwisan ko na naman pagkitkit at talagang nagkabulingit na ako dito. Kung nakikita nyo naman guys, talagang nahilamos na ako ng ata ng kugita dito. Pero sulit naman yung pagpunta namin dito dahil napakalaking kugita. At sa puntong ito, kung nakikita nyo naman sila Ivy guys, ay nanginas lang talaga dito. At kung nakikita nyo yung nasa namin, napakalaki talaga. At kung nakikita nyo naman si Papa, nagsahom-sahom na siya dito, baka may ibang kugita pa na nagpabuang-buang dito at hindi na namin papasayluin talaga, kukunin na namin. At ayun ang nakikita nyo naman guys, may isa pang gamatoy dito ng suroy-suroy at hindi na namin pinasaylo, kinuha na namin.
Awi di. Yawa maak na di. Aray, aray. Aray.
As you can see naman yung makugita talaga dito guys na mamaak kahit magamatoy. At kung nakikita nyo naman guys, napakasarap kilawin yan. Magkaiba yan sa kugita, yan yung tinatawag na amumugto dito sa amin. At ay nakinitkit na nga ni Papa at nalilisudan talaga siya pagkitkit at talagang hinilamos na niya na yung kugita at parang kinilaw niya na talaga. As you can see naman guys, dapat hindi ka talaga mapapaak sa kugita dahil medyo hapdos-hapdos rin yan kapag nakapaak sa inyo. At ayun na nga sa puntong ito, umuwi na nga kami dito sa amin at talagang magpuputrip at magkikilaw na kami at for sure na mabubungkag na naman yung mga bahaw nito. At sa puntong ito, habang pauwi kami ay may nakita kaming tagiwawo dito na nagsuroy-suroy at nagpabuang-buang. Napakasarap naman talaga nito sugbahin sa mga hindi nakakaalam. At ayun ay binutang na nga namin sa sudlan na namin. At sa puntong ito ay uminom na nga muna ako ng tubig dahil nauuhaw na ako sa sobrang init. At si Mama rin ay nagsuroy-suroy sa hunasan at nanguha siya ng napakaraming baat at kikilawin talaga namin yan, hindi namin papasayluin. As you can see, napakagaling talaga ni Mama manguha ng baat. Kung nakikita nyo naman yung kuha namin, napakaraming kugita talaga at mga baat at sobrang talagang sarap niya ito kilawin dito sa dagat namin. At yung iba naman ay papaksiwin natin. At sa puntong ito ay tinabangan na nga nila ni Ivy, nila Mama at nila Papa yung paghinlo para mas mabilis yung trabaho natin kapag tinabangan natin. Dapat ganyan talaga ang buhay, dapat unity lang. At ayun na, initsa ko na nga yung butin at inandam ko na, initsa-itsa ko pa otro. At ay kung nakikita nyo naman guys, gagamitin natin yan sa pagpaksiw. As you can see naman guys, inandam ko na nga rin yung malamasers natin at ibutang natin sa kugita na pinaksiw natin at butangan natin ng suka na walang kamatayan. At ayun na, kung nakikita nyo naman guys, talagang hindi na namin pinasaylo yung kugita at binutangan na namin ng bitsin para mas mahilo pa talaga siya at binutangan ng maraming asin at for sure na mabubungkag talaga yung mabahaw nito. At tinakban na nga natin at itakang natin sa butin na napakasarap talaga. At sa puntong ito ay hininluan na nga ni Papa yung mga bat. At kung nakikita nyo naman, medyo buslot yung shirt ni Papa, huwag nyo nang pansinin, baka tumunga yung bat niya at hindi na natin mapasaylo. As you can see naman guys, ganitong buhay lang talaga dito sa probinsya at kailangan mo lang manginhas at talagang mabubusog ka na at malilibre ka na sa mga ulam. At sa puntong ito ay hininluan na nga ni Ivy yung malamas natin at habang ako nag-video-video dito, kung nakikita nyo naman guys, sinabangan na talaga nila. At kung nakikita nyo yung binyo namin dito, napakaganda talaga. At sa puntong ito ay nagsubo na nga yung tinakang natin na pinaksiw at binaliktad na natin dahil hindi talaga yan maluluto kapag hindi mo baliktarin. At dinugangan na nga natin ng asin, mas lami kasi pag parat-parat. At sa puntong ito, as you can see naman guys, kinumot-kumot na nga ni Papa yung bat natin para mawala yung mga haras niya.
At habang kinumot-kumot ni Papa yung bahat natin ay talagang naluto na yung kugita natin na napakasarap talaga at hinaon na natin. As you can see naman guys, talagang binanatan na namin yung kugita paghiwa dito at hindi na namin talaga pinasaylo at napakasarap talaga niya ng kugita kapag dito sa dagat kinilaw mo. At siyempre inandam ko na nga yung malamas natin na walang kamatayan, yung mabumbay luya at iba pa. At yung nakikita nyo naman talaga yung shirt ni Papa, talagang buslot niyan, baka tumunga yung kugita niyan kapag pinansin nyo. At sa puntong ito, as you can see naman talaga guys, talagang sobrang sarap ng mga kinilaw namin dito at binutangan namin ng napakasarap na sili at sobrang dami para mas maging masarap kapag maanghang yung kinilaw mo. At yung nakikita nyo yung kugita guys, talagang mapula-pula at sobrang sarap talaga. At for sure na maglalaway na naman ang mamarites at magugusla na naman yung manonood sa atin ngayon. At kung umabot ka sa video na to, mag-comment ka kung taga saan ka para malaman na rin namin kung ganito rin ba yung mga ginagawa nyo sa inyo at nabubungkag rin ba yung mga bahaw nyo sa inyo. At ayun na, sa puntong ito, binirahan na talaga namin at hindi na namin pinasaylo yung pag main event namin dito na kainan. At yung nakikita nyo naman si Ivy, sila mama, sila papa, at binirahan niya na talaga yung mga pagkain dito na napakasarap talaga. As you can see naman guys, talaga magugusla ka dito sa amin. At kung nakikita nyo naman yung bahaw, medyo nabubungkag na talaga dahil binanatan na natin at hinungit na natin na napakasarap talaga. Ganitong buhay lang talaga dito sa probinsya guys, hindi hindi ka talaga magmamahay. Kung nakikita nyo na si Papa, binanatan niya na yung ata na napakasarap talaga. Kung nakikita nyo naman si Ivy guys, talagang nag-i-enjoy lang talaga siya dito sa kakakain. At ayan na, sinabaw ko na nga yung kugita dito dahil napakasarap yung sabaw niyan kapag dito sa dagat. At kung nakikita nyo man yung bat na kinilaw natin, hindi ko na talaga pinasaylo at sinungit ko na. At pa-chill-chill lang naman talaga tayo dito. At kung isa ka sa nanonood ngayon, ganito lang yung gawin mo para mas less at gastos mo at talagang mag-i-enjoy ka pa sa kakakilaw at sa kakapanguha ng mga kugita. At shout out na nga pala sa mga kababayan nating OFW na hindi talaga makauwi sa kanilang probinsya dahil talagang nagugusla at nagugutom na sila sa kakapanood sa atin. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At sa mga followers natin po, pasensya na po, hindi ko talaga kayo ma-shout out lahat, pero nagbabasa po talaga ako ng comment at sobrang nalilingaw talaga ako sa mga comment nyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. At huwag nyo na rin kalimutan i-like and share sa ating mga video para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.